Ang dapat nating presidente nasa
Negros! Oh, ayun mga bata helmet.
Smile ka! Ay.
Ang aton former Vice President, ang aton dapat naging presidente, let's welcome Attorney Leni Robredo!
Kumusta kayo? Nahidlaw ko sa inyo. Talaga namang parang hindi kayo naulanan. Wala nang ulan, di ba? Ayon, kumusta kayo? Masayang masaya ako, nakabalik ako dito sa Bacolod, dito sa Negros Occidental. Masaya ba kayo nakita niyo ako ulit? Matagal-tagal, no? Naalala ko, pinakahuling punta ko, May 5. Hindi ko alam kung meron ditong taga Bago City. Meron ba? Meron? Kayo lang yung binalikan ko. Kayo lang yung binalikan ko kasi nung una akong pumunta, na-miss out ko yung Bago City. Pero ginawa ko yung promise ko. Talagang bumalik ako para sa inyo lang. Pero bago ako magpatuloy, ang aking pagbigay galang sa mga opisyal na kasama po natin ngayong gabi sa pangunguna ng ating napakabuti, napakahusay, napakasipag na gobernador ng Negros Occidental, Governor Bong Lacson. At gusto din nating batiin yung nagpakilala sa akin, ang mahal na mahal natin, mahal na mahal namin, former Governor Lito Coscolluela.
Meron din po tayong ilang local officials na kasama natin ngayong gabi. Hindi ko alam kung andito pa sila pero nagkita-kita kami kanina sa backstage. Nandito po yung ating Vice Mayor ng Bacolod City, Vice Mayor Elcid Familiaran, at yung mga local officials ng Bacolod. Nandito din ang aming kaibigan. Ito po, mahal din namin dahil matagal na namin siyang partner, Vice Mayor ng Himamaylan, Justin Gatuslao. Ayun. Nandito din po former mayor, former congressman Gary Alejano. Wala po sila ngayon, pero gusto ko pa din silang batiin dahil ang laki ng tulong nila sa akin noong 2022. Congressman, Mayor siya dati ng Sagay, Congressman Thirdy Marañon. Meron ba dito mga taga-Sagay? Meron? At Mayor Bading Escalante ng Cadiz City. Taga-Cadiz ba kayo? E kamusta nyo ako kay Mayor Bading, ha? Ayun, pasabi, hindi ko nakakalimutan yung tulong niya sa amin. Ano yon? Ano yan? I was here last March 2022. I'm still here March 2025. Third year anniversary pala natin ngayon. Ano yan? Team Leni, Saravia, and the Kakampinks supports Bam and Kiko for Senator. Pero support ML Party List din, di ba? Kasama natin si former Senator Leila de Lima na siya yung first nominee natin. Ayan nga yung Cadiz Youth. Social work students para kay Kiko Bam. Pharmacy students para kay Kiko Bam. Ang namulat ay hindi na muling pipikit. Totoo ba yon sa inyo? Ayon.
Ganyan pala kayo pag nababasa ng ulan. Pero naalala nyo ba, 3 years ago? Alam nyo, ako, naalala ko very, very clearly kung ano mga nangyari 3 years ago. Ang core memory ko, nung November 2021, nung lumapag ako sa Silay Airport, yung 15-kilometer highway papuntang Bacolod, meron tayong stationary caravan. At kayo yung nagpauso noon. Kasi mula nung sinimulan nyo yung stationary caravan, marami na ding ibang lugar yung gumaya. Ano? Yun yung pinakaunang lapag ko dito na kandidato na ako bilang Pangulo, November 2021. So pagkagaling ko doon, nag-stationary caravan from Silay to Bacolod. Tapos naalala ko, nag-blessing ng salamat sa Alagao family. Yon. Kukunyari lang kayo naalala nyo. Naalala nyo ba ang swerte ng Naga City? Kasi di ba yung Alagao family, sila yung may-ari ng Rib Shack? Alam nyo ba, kaya meron ng Bacolod sa Naga. Ano? Kaya maraming maraming salamat sa suporta. Marami din tayong kailangan pasalamatan ng mga nag-organize ngayon at kasama natin mula noon. Unang-una na, yung main organizers ng rally na to, Tropa. Nandyan sila. Nasaan kayo? Nandyan sila. At talagang sila solid dahil mula noon hanggang ngayon nangunguna. Kasi yung pinakaunang event ko, after nung inauguration ng headquarters, sila yung kasama ko. Pumunta kami sa Murcia. Meron ba mga taga Murcia dito? Meron. Nandun ba kayo pagpunta namin? Anong ginawa natin doon? Hindi nyo maalala eh.
Hindi. Naglugawan tayo doon. Di ba? Naglugawan tayo, kasama natin yung tropa saka Lawyers for Leni. Ano? Tapos mula noon, November yon, bumalik ako March na. Nung March, napakaraming munisipyo at lungsod yung pinuntahan ko dito sa Negros Occidental. Sa isang araw, umagang-umaga, alas 7 yata ng umaga, kasama natin si Governor Bong. Pinakauna tayong pumunta sa San Carlos City. Malayo kasi yung San Carlos, kaya wala sigurong nakarating dito ngayon. Meron ba? Ah, meron! Meron taga San Carlos. Sa District 1, yun yung pinakauna nating pinuntahan. Tapos lumipat tayo sa District 2, sa Sagay. Sino yung nasa Sagay? Nandun ba kayo? Di ba maaga pa yon? O, naalala ko, kasama din natin noon si Mayor Bading. Ano? Kasama, saka si Mayor 30. Mayor pa siya noon. So pumunta tayo sa Sagay. Pagkagaling ng District 2, naalala ko, lumipat tayo sa District 6. Saan tayo pumunta? Sa Kabankalan. Sino ang mga taga-Kabangkalan dito? Yan. O hulaan nyo. Ilang beses na ba ako nakapuntang Kabankalan? Dalawang beses. Ano? Dalawang beses. Yung pinakauna, Typhoon Odette. Naalala nyo? Pumunta ako ng Kabankalan noong Typhoon Odette. Hindi lang Kabankalan yung pinuntahan ko. Pumunta ako ng Kawayan. Pumunta ako ng Sipalay. Pumunta pa ako ng Himamaylan. Naalala ko nung pumunta ako ng Kabankalan at Himamaylan, kasama ko si Miss Kris Aquino. Ano? Nag-relief operations tayo after Typhoon Odette. Bakit ba ang babata nyo pa? Parang mas naaalala ko pa yung mga nangyari. After ng Kabankalan, saan na ako pumunta? Ha?
Magkokodigo ako kasi ako hindi ko maalala. Ay, oo, naalala ko na. District 5. Saan sa District 5 ako pumunta? Tatlong lugar yung pinuntahan ko sa District 5. Saan? Saan yung rally natin sa District 5? Sa Binalbagan. Meron ba mga taga-Binalbagan dito? Tapos, after nung Binalbagan, dapat sana pit stop lang sa Hinigaran. Pero dahil ang dami nyo doon, naging mini rally na din. Pumunta din tayo sa Himamaylan. Anong ginawa namin sa Himamaylan? Marami kasing Angat Buhay program sa Himamaylan. Kaya binisita natin doon, hindi lang si Vice Mayor Justin, pero pati yung ating Community Learning Hub. Tapos, pagkagaling doon, lumipat tayo sa District 4. Saan yung rally sa District 4? Saan? Sa La Carlota. Parang kayo din yung sumigaw sa Binalbagan. Tagasan ba talaga kayo? Parang naglolokohan na tayo dito, ah. <laughs> Nung pumunta tayo sa La Carlota, tinatawagan na kami dito sa Paglaum Stadium kasi nag-uumpisa na yung rally. Yun yung dahilan kung bakit hindi na ako nakadaan sa Bago City. Dumiretso na tayo dito. Naalala nyo ba yung rally natin dito? Ano yung hawak-hawak nyo? Yung mga pink stars, 'di ba? Naalala nyo ba yung entrance ko dito? Ano yung entrance ko dito? Ayan, buhay pa. Mascara. Isa sa pinakabongga. Magsasample lang ako pagkasama ko ulit yung mascara. Isa sa pinakabonggang paglabas ko. Dali lang. Hindi ko matatapos ang speech ko kasi may flight akong alas 10. Kailangan ko na kaagad makaalis. Pasensya na. Kasi bukas po ay may rally din sa Quezon. Pero kaya ko lang sa inyo pinapaalala yung mga pinagdaanan natin 3 years ago ay dahil kahit hindi natin nakamtan yung pinapangarap nating resulta ng eleksyon, dito sa Negros Occidental, halos 45,000 votes akong lumamang.
Nanalo tayo dito sa Negros Occidental. Sa gitna ng boses ninyo yung nanaig. At dahil napakita natin na sa gitna ng maraming kahirapan, pag tayo ay nagkakaisa sa pakikipaglaban sa bayan, magtatagumpay tayo. At dapat hindi natin sayangin yung nasimulan natin 3 years ago. Kasi pinakita natin na yung boses natin malakas, na kahit maraming kahirapan, basta para sa bayan, lalo tayong naglalakas loob pa. Dahil alam natin na ang pinapakipaglaban natin, hindi lang yung mga kandidato natin, pero yung minamahal nating bayang Pilipinas. Ngayon, nahaharap na naman tayo sa isa pang laban. Midterm elections. May dalawa tayong kandidato sa Senado na napakahusay, napakabuti. Agree naman kayo, di ba? Dahil nalalaman nyo, alam nyo sa loob ng puso nyo, na pag mabuti yung tao, magpapakabuti din yung gobyerno. Ang pinaglalaban natin ngayon, na etong dalawang matino at mahusay na kandidato natin, maibalik natin sila sa Senado. Sino ba si Kiko Pangilinan? Alam nyo na si Kiko, siya yung partner ko nung 2022 elections. Nung nagdesisyon akong tumakbo, pinakiusapan ko si Kiko Pangilinan. At alam nyo ba, nung araw, kasi very late na ako nagdesisyon, nung araw na kinausap ko siya, ready-ready na siya sa kanyang Senate campaign. Meron na siyang mga tarps, Kiko Pangilinan for Senator. Meron na siyang mga t-shirt, Kiko Pangilinan for Senator. At ready na siyang mag-file ng Certificate of Candidacy the following day. Pero nung kinausap ko siya, alam niya ang pakiusap ko hindi para sa sarili ko, kundi para sa bayan. Ang sinabi niya sa akin, hihingi lang ako ng konting panahon para makausap ko yung pamilya ko.
After several hours, tumawag siya. Ang sabi niya, naalala ko pa nasa Amerika noon si Sharon. Ang sabi niya, nakausap ko na si Sharon, kung pwede bang pagdasal kong i-reject. Akala ko the following day tatawagan ako, sasabihin na hindi. Pero the following day, sabi niya sa akin, sige ma'am, para sa bayan, lalaban. Napakalaking personal na sakripisyo para sa kanya. Pero ginawa niya para sa bayan. At yun din yung dahilan kung bakit siya yung aking choice maging vice president. Dahil alam ko, matino at mahusay na tao. Hindi nabahiran ng kahit anong kasamaan yung kanyang pangalan. Kahit napakatagal ng panahon naninilbihan. Kilala nyo naman si Kiko, di ba? Napakasimpleng tao. Wala man lang arte sa katawan. Kaya, ang pakiusap ko, kung tinulungan nyo siya bilang vice president, doble, triple pa tutulungan natin siya bilang senador. Si Bam Aquino, bakit si Bam Aquino? Bakit si Bam? Unang-una, napakahusay. Alam nyo ba na summa cum laude si Bam Aquino? Management Engineering sa Ateneo de Manila University. Batch valedictorian. Sa college yan, ha? College. Pero nakita nyo, napakasimple din. Hindi pinagyayabang ang kahusayan. Nung natulak akong kumandidatong vice president, wala akong ibang choice kung sino ang aking magiging campaign manager kundi Bam Aquino. Dahil alam ko mahusay at aligned ang aming mga paniniwala. Nung kumandidato ulit ako para presidente, ready na din si Bam Aquino kumandidato bilang senador. Pero nung pinakiusapan ko, sabi ko, Sen, hindi ako kakandidatong presidente kung hindi ikaw yung aking campaign manager. Iniwan. Iniwan yung Senate run na pinaplano niya. Ang dalawang ito, handa laging magsakripisyo para sa bayan. Dapat tayo rin. Kaya yung hinihingi natin sa inyo ngayon, hindi lang iboto si Kiko saka si Bam. Pero kung ano yung sigasig sa pagkampanya nyo para sa amin noong 2022, sana doblehin, triplehin pa natin ngayon. Pwede ba yon?
Pwede ba yon? Pag nangyari yon, babalik kami ditong tatlo at magse-celebrate tayo. Hindi tayo lugi dito sa dalawang ito. Nakita natin yung kanilang record sa Senado. Hindi natin ikahihiya, hindi sayang yung boto. Di ba? Kaya ang assignment natin sa mga sarili ngayon, ikakampanya natin itong dalawang ito. Sasamahan natin ng dalawa pang matino at mahusay si Senator Risa Hontiveros sa Senado. Di ba? Nai-imagine nyo ba magkakasama sa Senado? Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, Bam Aquino? Nai-imagine nyo ba yon? Di ba napakaganda? Pag ganon, talaga masasabi natin, may aasahan tayo sa bansa natin. At yung isa pang pakiusap, ML Party List number 6, si Senator Leila, ilang beses kong binisita sa kulungan. Sa bawat pagbisita ko, wala man lang reklamo. Halos 7 taon nasa piitan. Ngayon, nakikita natin, bumangon muli, nakikipaglaban muli para sa bayan. Gusto ko lang tawagin sa stage yung dalawa nating manok para sa senador, Senator Kiko Pangilinan at Senator Bam Aquino. Si Kiko ay represented ng kasing gwapo niyang kapatid, Anthony Pangilinan. At I am sure, kahit nandito si Kiko, pareho din yung sasabihin namin ni Bam, palangga namin kayo. Palangga namin kayong tanan. So mahal po namin kayong lahat, Negros Occidental. Magkita-kita tayo sa ating victory celebration. Maayong gabi muli sa inyong lahat.
O, ayan nga mga batang helmet, katatapos lang po ng live videographer. Live from Bacolod City, ang Negros Kiko Bam Campaign Rally. At syempre, nagsalita dyan si VP Leni.
Yes. Ah.
Kasi nga, videographer, may flight pa si VP. Kasi bukas, meron pa rin Kiko Bam Campaign Rally sa ibang location naman.
Yes.
Alam ko Quezon yata eh. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no. Iba talaga pag si VP Leni nagsasalita, no?
Siyempre, ang dapat nating presidente.
Leni Robredo! O, diba?
Sino pa?
Tinatanong pa ba yan? Pero ayan nga mga kabatang helmet, tama nga yung sinabi ni VP Leni.
Mm.
Dahil nag-sacrifice naman talaga si Sen Kiko at saka si Sen Bam na dapat tatakbo nga sila for senador noong 2022.
Oo.
Pero dahil nga kinausap sila ni VP Leni, nakiusap nga po siya na maging campaign manager si Sen Bam, kaya hindi na tumakbo si Sen Bam as senator.
Mm.
Sen Kiko naman as running mate as vice president naman. Kaya hindi na rin tumakbo as senator noong 2022.
Oo. Mm.
So ngayon mga kabatang helmet, dahil nga sobrang pagmamahal sa bayan ni Sen Bam at Sen Kiko, di ba, Videographer?
Mm. Oo naman.
Oh, nag-sacrifice sila eh. So, eto na yung pagkakataon na tayo naman ng babawi, di ba, Videographer?
Oo.
Sabi nga ni VP Leni, kung gaano nyo sinuportahan si Sen Kiko bilang running mate niya as vice president noon, Videographer, eh ngayon po, suportahan natin ang Kiko Bam.
Siyempre. Mm. Mm. Eto na ang pagkakataon para magkaroon ng tunay na pagbabago.
Oo. Na pagbabago. Oo. At para may kasama na rin si Sen Risa dun sa Senado, dahil si Sen Risa lang naman talaga nagtatrabaho.
Oo, at para meron na ring makasama ang dapat nating presidente.
Oo! Sa 2028.
Oo.
<laughs> Pero ngayon nga mga kabat...
Ah, let us prepare.
Oh, wow! Pero ayun nga mga kabatang helmet, para wala nang basura. Ha? Wala nang tumatabi sa basura, wala nang umaarte, kaya dapat mamili tayo ng tama at bumoto tayo ng tama.
Ah.
At kung nagustuhan mo ang video na ito, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload ko na. Joker. <laughs> Oh, di ba?
Oo naman, dahil ang gobyerno ay hindi isang teleserye.
Yes.
Iluklok natin, iboto natin ang mga tunay na magtatrabaho.
At mga totoong lingkod bayan.
Hindi yung mga nag-aartista lang.
Oo.
Ano ba?
Para hindi na masayang yung tax natin. At para sa mga nagtatanggol dyan, na pinutakti na talaga ako, <laughs> na mga pagtatanggol nila, bahala kayo, itanggol nyo, pagtanggol nyo hanggat kaya nyo pa.
Ah.
Pero pinapaalala ko lang po sa inyo, lalo na sa isa nag-comment sa akin, pinapasweldo kita galing sa tax ko. Dahil ikaw ay nagtatrabaho sa gobyerno.
Oh my God.
Tandaan mo yan.
Mm.
No? Kakaloka lang talaga, videographer, no?
Ay, nako.
The nerve and the guts na mag-react sa post ko. Hindi ba niya naisip? Trabaho siya sa gobyerno, yung sweldo niya galing sa tax ko yun. Huy!
No, tax nating lahat.
Kaya di ba? Oo, tax natin lahat. Kaya dapat ingat-ingat din, no? Yung mga nagkokomento, nagtatrabaho sa gobyerno. Uy, isip-isip, no?
Oo, hindi nyo ba alam saan nanggagaling tax? Ultimong namamalimos, may tax.
May tax. Oo, di ba?
Nagtutulak ng kariton, may tax.
May tax. Kaya the nerve talaga, nakakaloka lang talaga. Nakakaloka, asan yung stand mo para sa isang tao, para sa isang pamilya, na hanggat, grabe talaga extent ng pagtatanggol. Pero ayan nga, mga bata helmet, basta, o kaya nga, diba?
Ay, gusto niya ng mga artista eh.
Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang book niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Liwanag sa dilim, Leni Robredo, angat buhay lahat.
Kenny!